Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ikatatlumput isang araw sa buwan ng Agosto. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Huwebes, unahin po natin ang kalagayan ng panahon. Ang super typhoon na si Goring na may international name na Saola ay nakalabas na sa Philippine Area of Responsibility kagabi pa ng alas otso. Ayon ito sa weather bulletin na inilabas ng PAGASA. Ibinaba na ang lahat ng tropical cyclone wind signal sa buong bansa. Ang bagyong si Goring ay namataan sa layong two hundred sixty-five kilometers na kanluran ng Itbayat, Batanes. Nagtataglay pa rin ito ng malakas na hangin. Sustained winds ng one hundred ninety-five kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugsong sumisipa ng two hundred forty kilometers per hour. Super typhoon pa rin ang kategorya ng bagyong si Goring na nakalabas na sa Philippine Area of Responsibility. Sabi ng PAGASA, simula naman sa araw na ito nang makalabas na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong si Goring, ito ay patuloy ng hihina hanggang sa pagdating ng Sabado. Ito ay isa na lamang tropical storm ayon sa PAGASA. Samantala, habang nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bang super typhoon na si Goring, isa pang tropical storm, isang bagyo na may international name Haikui, ang inaasang papasok sa Philippine Area of Responsibility sa araw na ito ng Huwebes. Ayon pa rin sa pinakahuling bulletin ng PAGASA. Namataan ng bagyong si Haikui sa layong one thousand four hundred sixty-five kilometers silangan ng extreme northern Luzon as of ten A M kahapon. Kapag pumasok ito sa Philippine Area of Responsibility sa umagang ito ng Huwebes, bibigyan ito ng lokal na pangalan na Hanna, sabi ng PAGASA. At ang uh, bagyong Haikui habang nasa Philippine Area of Responsibility ay maaring mag-i-intensify o lalakas at magiging isang ganap na bagyo. Pero ito'y mananatiling malayo sa kalupaan ng Pilipinas.
Bagaman sa current forecast scenario, sinabi ng PAGASA ng bagyong ito ay hindi nila inaasang magkakaroon ng direktang epekto sa bansa, pero palalakasin daw nito ang southwest monsoon o habagat. Ngayong araw na ito ng Huwebes o bukas, August thirty-one or September one. Mararating daw nito ang maximum intensity bukas araw ng Biyernes habang ito ay papalapit sa boundary ng Philippine Area of Responsibility. At pwede itong mag-exit din ng Philippine Area of Responsibility bukas araw ng Biyernes. Samantala, sabi ng PAGASA, ang uh, epekto naman ng bagyong Haikui ay ang enhancement o pagpapatuloy ng mga pag-ulan sa dahil naman sa pag sa habagat, lalo na sa western portion ng Luzon at ng Visayas sa buong linggong ito, sabi pa ng PAGASA. Iiral daw ang mga malakas na pag-ulan, ang heavy monsoon rain sa Metro Manila, Rizal, Bulacan, Cavite, Batangas, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro at northern portion ng Palawan kasama ng Calamian at Cuyo Islands sa maghapong ito ng Huwebes, August thirty-one. Samantala bukas September one, araw ng Biyernes, ang Metro Manila, Rizal, Bulacan, Cavite, Batangas, Nueva Ecija, La Union, Benguet, Zambales, Bataan, Pangasinan at Occidental Mindoro ay patuloy namang makararanas ng malakas na buhos ng ulan. Sa ilalim daw ng ganitong kondisyon, sabi ng PAGASA, ang mga pagbaha at ang mga tinatawag na rain-induced landslides ay inaasahan lalo na sa mga lugar na talagang itinuturing ng highly or very highly susceptible sa ganitong mga panganib, gaya ng kinilala ng mga lugar sa hazard maps at sa mga localities na nakaranas ng malakas na buhos ng ulan sa nakalipas na mga araw o linggo. Samantala, sabi ng PAGASA, ang minomonitor na tropical depression ay nagtataglay lamang ng fifty-five kilometers per hour na sustained winds malapit sa gitna, pero may pagbugsong umaabot ng seventy kilometers per hour at gumagalaw sa bilis na sampung kilometro bawat oras at kumikilos patungo ng direksyon ng northward.